Kanduli. Ay, kanduli ba rin? Roho. Oh. Hindi, <laughs> roho. Roho. Magkakalaman na naman yung pispan niyan dun ka. Ayun, medyo malaki oh. So, alangan. Pangdaing. Oh. Yun pa isa oh. Dalawa. Puro ano? Puro roho. Oh. Maliliit eh. Baka dyan, sa may dala-dala nila. Hagis, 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 hagis. Dog, may nahuli ka, dog!
Oh, dito namin lona.
Na may lona. Diyan. May malaki, dog. Ano?
Puro na ko ano.
Puro.
Ayaw lang.
Oo, yan. Tabol tawag yan.
Kabuloks.
Kapang ihaw.
Dami ro.
Ay, kuha na namin yung kuha yung janitor.
Kaya, kuha kayo.
Tingnan natin yung isda ni Benji. Ay!
Ewan muna.
Ah, yun yung paborito ko eh, janitor.
Eh, ito. Ito lang kaya kuha natin. <laughs> Baka sa lalagyan.
Sige, kuha kayo isda.
May himor, no?
Hindi, janitor lang kaya namin.
Ay, hindi mo isalin sa bangka.
Hindi, ito na ang janitor lang kuha namin.
Oo.
Iwala namin ha.
Puro ganito, oh.
<laughs> Wala man to, ano?
Kabulok.
Oh.
Ayun o, doon yung lipat sa bangka.
Pero masarap na, Je.
Ayun na nga. Ay, oh.
Ay, yung ilo, yan ang mga mahal kasi kilo niya, yung ganyan. Eh, kaya lang, madalak lang naman yan.
Matay pang ihaw natin po. Isa lang.
Ayun o, kuha ito.
Ah.
Ayun o, lagay niyo sa bangka niyo, baka makatalo pa.
Hindi pa patay na. Hindi, isa lang ito, Ito.
Sige, patay mo na. Ba't isa lang?
Kaya da.
Bitin mo na lang ganun.
Ha?
Kawitin mo lang, wala na tibo yan.
Wala
Wala na.
Wala na.
na, putol na yan.
Pigain mo lang mabuti pagka nakapiglas yan sa tubig na pupunta eh.
Ah, yung kuha natin.
<laughs> Okay na ba yan?
Asa natin sa isa
Okay na yan.
Asya na yan.
Tigis tayo isa. Ang nagagawan, baka eh.
Mahirap manghuli.
Ang nagagawa ma.
Yung pa dinagdagan.
Sila mali. Para tigisa kami.
Tumawad ka pa.
O, isa lang. Para tigisa tayo sa alakaway.
Oo, alam na suntukan.
Oo, kami ng dalawa eh.
Oo, huwag susunod ba nga.
G, salamat sa'yo, G.
Sige.
Thank you, Je.
Sige. Papabiyay lang namin.
Ito. Laki ng tiyan. Ano kaya kinain ng mga yan?
Eh, yung kan. Taguan. Sa dulo.
Nandun sa dulo.
Taguan ang...
Na mga Kabuddy, oh. After nung baha na yan, nalinis ng tatamnan natin ng palay na yan. Pero maaraw-araw na, oh. <laughs> Ha? <laughs> Sa kapunta to the moon. <laughs> Brum brum. <laughs> Parang managwa ni Kaka. <laughs> Nakahingi tayo kay Benji na ano, buddy, hito. Yun na native. Yung hitong native. Yan yung, aray, aray! Makunat yung laman. Hindi kagaya ng mga African na hito na malalambot. Yung masarap na luto sa ganyan, mga native na ganito mga kabady. Pakita sa inyo. Masarap na luto sa ganitong native na hito. Ano? Ano tawag doon? Lagat, neka. Masakay natin yan. Pinangayin na ng konyo. Yung kamulalo dito. Yung isang dahilan mga kabady kung bakit elevated yung kulungan natin. Oo, tatlong hollow blocks pa. Taas pa yung bago abutan. Dahil yun nga ganyan na may bagyong malakas at puro ulan eh. Aabutan pagka hindi mataas. Ito yung kambing natin, mataas naman din ang kulungan. Kabady, bumabaw na yung tubig oh. Kaya nakasampa dito eh. Umalis tayo. Bumabaw na na ka. Kumati na. Shhh. Kumakati na.
Lalagay tayo ng tanda. So yan mga kabuddy, yun na lang yung marker natin, no, nasa may paa ng tinoran. Pag umatras na ganun yan, ibig sabihin bumabaw. Natin kung mabilis yung pagbabaw. Ayan na naman yung ulang ka. Kailangan niya mga kabuddy, hindi pa natin naitanim yung kamatis. Tayo katapusan pa deliver nun eh. Pero pwede pa natin pa-adjust yun kung sakali. Na, dadagdagan pa ng ulan. Mga buddy, magluluto muna tayo at makakain muna. Ah, may dala pala ang ano sa bag. Buti di. Kaya nabasag yun. Ayan, pang spray ng langaw. Oh. Kape. Asukal. Corn beef. Pansit canton. Tsaka itlog.
Ata di sa egg.
Kaya nabasag yung
Huh? Missiles.
itlog din eh. Hindi. Buti hindi nabasag.
Huwag kong tasa.
Mas,
Dito ka lang, Trey.
maanghang yung sili.
Sili.
Kagabi nagsawsawan ako. Tara. Ba't ganun mainit?
Maura talaga native. Hmm? Hindi. Hindi talaga ako sa alamat eh. Hindi na.
Dali.
Nasa kaway-kaway na lang.
Kumupa na ka, nawala na tubig doon sa tinor, ano? Doon sa paa.
Sulok.
Ayun yung ano ko eh.
Yan, sulok oh. Layo na yun. Niwalis ko kanina yung may tubig. Pumakat na nila. At bumaba. Maghapon lang, no?
Ako ba?
Survive yung kuwan.
Ikaw.
Huwag na susunod sa araw.
Di kasi tayo pinagbigyan ng isang araw, maaraw, oh, na-spray sana yung damo sa kalamansi. Tapos nalubog na ganyan. Ay!
Lusaw.
Lupang-lupa yung makikita mo dyan. <laughs> Di ba naka-schedule mag-spray nga sila, sana sila Kuya Andoy. Kasi Chris.
Sunod. Hindi mo nag-araw.
Kaso mga kabady, hindi umaraw. Hindi na-spray. Maganda sana nun pagka na-spray, tas nalubog ng ganyan.
Ayan, pag ayayin tubig niya, matulin yan.
Matulin tumaas yung damo. <laughs>
Matulin. Nahabol yung basa.
Tapos umaraw, ay. Parang hinihipay damo niyan.
Kutya mo. <coughs>
Ay.
Bubulubok ya kasi ng tamudyo.
Di ba narinig?
Ando pa lang ako na, tiyata, para tambakan di motor ako, kaya tumikikay. Di may kaliwaya andar. Mami, tarling yan. Ako, arskin patita ako minangat niya. <laughs> Bubulubok ya.
Ang ganda sa may flarings. Ayun, sa may flarings na yan.
<laughs> Diba sila ng tangke, lulubog pati black nun. Huwag lang mamamatay.
Huwag mo lang hayaan mamatay.
Sa akin, Yamaha tayo gamit ko. Galing ako ng biyahe. Ite, andun may tubig na doon.
Bornal.
No, tinanggal ko si kuwa ko. Nagong tape, electric. Kasi napak na gano'n tsaka tinape ulit. Kaya tayo sa permera.
So mga Kabuddy, nung nakaraan, pagka ganyang may lubog, <laughs> yung kaba ng dibdib ko <laughs> talaga namang kabog-kabog na mga Kabuddy. Eh ngayon kumbaga nasanay na. Dahil pang ilang lubog na natin to. Ka! Pangatlo na ba to o pangapat? Pangatlong lubog na yan mga Kabuddy. Buhat nung tinanim natin yung kalamansi na yan. Awa naman ng Diyos mga Kabuddy, nakasurvive naman. Eh, lalo ngayon matibay na yan sa lubog na ganyan. Malakas nang bumaba mga Kabuddy. Pakita ko sa inyo dito sa part dito yung pinakita ko sa inyo kaninang matubig. Yung paano. So, yun mga Kabuddy. Oh. Ayun hanggang dito, di ba? Yung dito may tubig. So ngayon bumaba na. Ayun, nandun na siya. Malakas naman humupa. Ah, kanina hindi litaw yung ano, hindi litaw yung mga damo sa kalamansi. Ngayon litaw na mga Kabuddy. Ayan o. Ano ba mga Kabuddy? Ayan o, litaw na yung damo. Halos palabas na yung paborol niya. Ayan, bibi natin, tuwan-tuwa. Ah, tatlo na lang. Ah, okay. Apat yung kanina. Ay, apat pa kala ko. Tatlo. Ayan, humupa na. Ito. Survey tayo mga Kabuddy. Tingnan natin kung litaw na yung mga sitaw natin. Pero malakas bumabaw. Litaw na yung ano, oh. Litaw na yung lupa ng kalamansi. Ay, dana may kakarot kayo pagka. Kita ala pag ini. Silip muna for the first. Litaw na mga Kabuddy oh. Kaya na, lubog lahat yan. Yan. Pinalay na kalubog pero dito litaw na.
Ayan o. May pag-asa mga kabady. Lakas bumabaw. May pag-asa tayo. Kaya lalabas ng ugat eh. Pag-asa pa yan. Hanggang mamayang hapon mga kabady. Baka matiktik na yung tubig. Tinanim natin, Dre.
Sumabli.
Dami no. Ayun ito pala. Survive ang ampalaya. Ay, ito kasi kaka. Lamig din tayo.
Malamig na tubig.
Lamig tubig dito na. Pumangladas na naman siguro si Kaka. Ito yung palaya natin mga kabady, oh. May bunga na oh. Survive. Ito yung area na tatamnan natin ng kamatis. Pero hindi muna. Maulan pa. <laughs> Supang na yung mga tinanim natin. Wala pa isang linggo.
Mabilis lang.
Wala pa isang linggo, nagsupang na no. Ayan oh. Oh. Madre oh. No. Ayan oh. Pa.
Buhay. Buhay kailang paman.
Ayan oh. Dahil kapalit. Ano to? Usap kasabay bulaklak. Buhay ka! Ayan oh, maagos palabas oh. Dahil suplang na eh.
Okay lang, hanggang mamaya.
Hindi mamaya, tignan. Kalahati na eh.
Ay, buhay.
Sumobra lang yung patubig mo. Hindi mo kasi umaandar ni kakain Voltron eh. Magdamag eh. Tuki kayo mara.
Hindi, paano? <laughs> Palas.
Eh na. Oh.
Ay, patay, sitaw. Kasi wala ng bunga. <laughs> Mamatay talaga. Ang ganda.
Commoner.
Anas.
Yung bangka kasi hindi sinakyan. <laughs>
Pero ba, bati?
Experience. Once in a lifetime lang to, no? Once in a year. Ah, linis yung tatanda na.
Bawal yung biniyan.
Naging dagat-dagatan. <laughs>
Hapon, lutaw pa yung ganyan.
Ah, sino mo si Bantay, oh?
Ito talaga yan.
Ba talaga, Bantay? Ang husay mo.
Yung iba doon, matakot basa. <laughs> Pati pa ayaw mabasa.
Oh. Siya, ano siya, pang water.
Ato mahirap tumarok. <laughs> Maliit naman yan.
Maliit kasi.
Ay, tilapia. Tilapia lalaki. Rojo. Ay, ayun. Ayun. Dami.
Dami.
Ay, oh, bulig. Ha? Pwede na.
Oh, bulig.
Gulo siya kanya. <laughs> Nakawala eh. <laughs> Kaya ka. Kaka.
Nakawala, eh, buhay eh. Ano ba nagtagal ito?
Ba. Sinakyan natin yung bangka, pati yun sa gawin doon. No? Kaya katabo yan eh.
Yan ka. Sabi ka ko lang gam.
Okay.
Mahirap pa nang Ali.
Oh.
Kanawang na naman.
Ikot lang ako. Survive ang mga halaman natin mga kabady. Balik na po tayo sa kubo. Si palpal tayo, napapalpal. Ito na yung lupa sa kalamansi. Ng merienda. Ayan mga kabady, hupahan na yung tubig. Ito na yung lupa.
Papatiktik.
Patiktik na lang. Kaya natin dito kung maagos dito sa may putukan natin. Sa gawin dito karaming bunga. Ayan na, oh.
Kaya naman maghapon lang, no? Ito yung Ha?
Patag na yan. Patag na.
Patag na nga. Patag na, nakapatag yung Voltron eh.
Ay, pipitulan ng isang kain.
Dito ka, oh, isa pa dito ka. Tsaka dun, oh. Eh.
Dito, lupa pa eh. Kaya ko lumutan.
Para mahawan yung sukal na to. Natiling malinis. May lubak niya po ninyo. Ha?
Bumugoy niyo.
Mumugun niya.
Ay, inano ka, sinubabda ka rin eh. Ibagyo.